Kung gusto niyo ng 2 million, kainin niyo muna yung akin. <laughs> Kainin niyo lang, may 2 million na kayo. Yum, yum.
No, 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 no.
Daddy,
Oh.
narinig mo yon? 2 million!
Oh, tapos?
Eh, di ba, may pangarap tayo?
Oh.
Pangarap natin magkaroon ng sarili nating bahay, di ba?
Oo nga.
Tsaka pangarap din natin magkaroon ng sasakyan. Daddy, sige na.
Ayoko.
Ito na yung sagot, oh. Nandiyan na yung sagot.
Ang sagot to. Babaho. Mukhang bahuin, maasim pa yun. Kahit siguro maligo yun eh.
Kakainin mo lang naman eh.
Ayoko. Kakainin.
Kakainin mo lang. Hindi mo naman ipapasok.
Ayoko.
Tapos, pwede naman magtakip ka na lang ng ilong.
Ito ko yun. Mukhang ang panghi-panghi nun. Tapos, <laughs> kahit 10 milyon pa yan. Di na, uy.
Daddy naman, sayang naman yung tutupad ng pangarap natin, Daddy.
Tutupad ng pangarap.
No, no, no.
Sige na, Daddy.
Ayoko.
Eh, kung ako lang yung lalaki, eh, bakit hindi ko gagawin? Kakainin mo lang naman, Daddy.
Grabe naman yan. Kakain.
Daddy, sige na.
Yan ang itsura, ano, no? Kahit siguro maligo ng 20 beses yun, eh. Hindi babango yun, eh.
Sige na, Daddy. Please, para sa akin lang.
Oo.
Di ba mahal mo ko?
Mahal mo ko.
Gagawin mo lahat, di ba?
Oo, gagawin ko lahat. Pero yung pagkain ng mapanghi, hindi na.
Sige na, Daddy.
Kung bahuin yun, eh. Eh!
Huwag mo na lang tignan. Pwede ka naman maglagay ng piring sa mata eh.
No, mo lang. <laughs> Mukha talaga pera, no?
Daddy, kakainin mo lang. Gagawin mo lang.
Kahit bulok na, papakain mo pa sa akin.
Siyempre, alang-alang mo sa akin, di ba?
Grabe ka naman.
Di ba mahal mo ako?
Grabe na.
Dapat gagawin mo lahat.
<laughs> Para sa 2 million?
Di ba? Oo naman.
Para sa 2 million, papakainin mo ako ng bulok?
<laughs>
<laughs> Grabe naman to.
Sasakit lang naman yung tiyan mo eh.
Sasakit din yun. Baka puro bakterya pa yun eh. <laughs> Baka magkasakit pa ako ng ano, tawag nun. Yung ano, yung naagnas yung mukha.
<laughs> Allergy.
Tanginin yun. Hindi na, uy.
Pero sayang talaga, Daddy. Sige na.
Oh, sayang yun.
Para
Kakainin mo lang, oh. May 2 million ka. Pero matitiis mo ba yung amoy? Tsaka yung panghi. Tsaka yung baka nanggigitata sa libag yan eh. Kadiri. Eh!
<laughs> Daddy.
Oh! Tigilan mo, tigilan mo.
Sige na. Daddy, sagot na nga yun ng ano natin eh. House and car natin eh.
House and car.
Sobra-sobra pa yun.
Sobra-sobra talaga yun. Kaso nga, sobra-sobra naman yung ano mo, konsensya mo.
Kakainin mo lang naman. Daddy, kakainin mo lang naman.
Kakainin.
Sige na.
Hindi na.
Ano ba naman to? Wala, hindi mo ko love.
Kakainin.